Ang Mahiwagang Sweater. Sa isang maliit na baryo, naninirahan si Bella, isang batang mahirap at ulila. Kahit na salat sa yaman, masipag at mabait si Bella. Lagi siyang tumutulong sa kanyang kapwa, kaya't mahal siya ng mga tao sa kanilang lugar. Isang malamig na gabi, pauwi si Bella mula sa pagbebenta ng gulay sa palengke. Nang makita niya ang isang matandang babae sa gilid ng daan. Giniginaw ito at tila nanghihina. "Inay, mukhang giniginaw po kayo," sabi ni Bella. "Hetong balabal ko, gamitin niyo po para mainitan kayo." Ngumiti ang matanda at sinabing, "Napakabuti mong bata. Sa iyong kabaitan, nararapat kang pagpalain." Inabot nito ang isang lumang sweater kay Bella. "Gamitin mo ito at sana'y magdulot ito ng ginhawa sa'yo." Nagpasalamat si Bella at agad na sinuot ang sweater. Agad niyang naramdaman ang kakaibang init na tila yumakap sa kanyang katawan. Bigla rin siyang nakaramdam ng gaan sa kanyang kalooban, ngunit nang lingunin niya ang matanda, naglaho na ito na parang bula. Nakita ng magkapatid na sina Tonyo at Maris ang mahiwagang sweater ni Bella. Parehas din silang ulila, ngunit sila ay kilalang tamad at pilyo. Naiinggit sila kay Bella dahil kahit mahirap ito, marami ang tumutulong sa kanya dahil sa kanyang kabutihan. "Bakit kaya siya ang tinutulungan ng mga tao? Pareho lang naman kaming ulila," reklamo ni Tonyo. "Siguro kung makukuha natin ang mahiwagang sweater niya, tayo ang magkakaroon ng swerte," sabi ni Maris. Isang araw, kinausap ng magkapatid si Bella. Nagkunwari silang nangangailangan ng tulong. "Bella, tulungan mo naman kami," sabi ni Tonyo. "Naiwan namin ang mga paninda namin sa gubat. Baka mawala pa iyon." Agad na sumama si Bella dahil likas siyang matulungin. Ngunit sa gitna ng gubat, nilinlang siya ng magkapatid. Pinabagsak nila si Bella sa isang hukay na natakpan ng mga dahon. "Tayo na ang may mahiwagang sweater," sabi ni Maris habang tumatawa.
Habang nasa loob ng hukay, hindi nawala ng pag-asa si Bella. Sa kabila ng malamig na paligid, hindi niya naramdaman ang ginaw dahil sa sweater. Para bang may bumubulong sa kanya, "Huwag kang matakot. Ang iyong kabutihan ay magdudulot ng tagumpay." Sa tulong ng sweater, natagpuan niya ang isang ugat ng puno na nagamit niyang pang-akyat palabas ng hukay. Pagbalik sa baryo, nalaman ng mga tao ang ginawa ng magkapatid na Tonyo at Maris. Dahil dito, nagalit ang mga tao sa kanila at lalo silang hindi tinulungan. Samantala, si Bella ay patuloy na nagpakita ng kabutihan at pagtulong sa kapwa kahit na siya'y sinaktan ng magkapatid. Isang araw, may dumating na mag-asawa sa baryo. Hinanap nila ang batang sinasabing mabait at mapagkakatiwalaan. Nang makita nila si Bella, humanga sila sa kanyang asal. "Wala kaming anak at gusto ka naming kupkupin bilang aming tunay na anak," sabi ng mag-asawa. Sa wakas, nagkaroon si Bella ng masayang pamilya. Nabuhay siya ng masagana at mapayapa, habang ang mahiwagang sweater ay itinabi niya bilang paalala ng lahat ng kanyang pinagdaanan. Aral ng kwento? Ang inggit ay hindi nagdudulot ng mabuti. Sa halip, ito'y nagdadala ng kasamaan at kapahamakan. Ang kabutihan, kahit sa gitna ng hirap, ay laging magdadala ng magagandang gantimpala. Kaya't piliin nating maging mabuti at mapagmahal sa kapwa. Mga tanong. Una, bakit mahal ng tao si Bella sa kanilang baryo? Pangalawa, ano ang nangyari kay Tonyo at Maris matapos nilang saktan si Bella? Pangatlo, kung ikaw ay nasa kalagayan ni Bella, magagawa mo bang magpatawad at magpatuloy sa paggawa ng mabuti? Maraming salamat sa inyong pagbabasa ng kwento. Naway natutunan ninyo na ang kabutihan at pagiging mapagbigay ay may magandang maidudulot, habang ang inggit ay nagdudulot lamang ng kapahamakan. Lagi nating piliing maging mabuti sa ating kapwa, ano man ang ating kalagayan sa buhay. Kung nagustuhan ninyo ang kwentong ito, huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe sa aming channel na Aleng Tetay's Kwentong Pambata. Abangan ang iba pang kwentong punong-puno ng aral at inspirasyon. Maraming salamat at magkita-kita ulit tayo sa susunod na kwento.